Good morning po. Nagtanim ako diyan sa taas ng gulay. Ayan o, nakasilip na sila. Ano ako nagtanim ng gulay sa taas at gawa ta namang walang space sa baba. Ay hindi naman, may space siya. Kaso ay malilim baga. Maraming puno ay hindi masyadong natatamaan ng araw. Tapos dito naman sa taas ay sobrang init. Kaya naman perfect dito magtanim ng gulay. Bonus pa, gawang magandang tanawin dito sa taas. Bonus din lang ako ng sapok kay kuya pag uwi. Gawang ito'y kanya pinapagawang bahay. Ay dito na ako nagtanim. Paano naman isang taon na ay hindi pa naman niya tinutuloy. Ay di mas okay kung papakinabangan ko na nga naman, honey. Kakabalik ko lang dito. Ako'y wala dito ng mga 5 araw. Kaya syempre, pagkadating-dating ay ito agad ang bibisitahin ko. Ako meron ditong tanim na ampalaya, merong mustasa, may pechay, saka sili. Aba, napakasaya ko nung nakita ko. Napakaganda. Tingnan mo naman, ilang araw lang ako nawala. Eh, napakabilis lumaki. Kaso lang, pag inilapit mo ay tingnan mo. Butas-butas na. Nakakatawa. <laughs> Napaka-plastic ng mga tanim ko. Uwi naman. Ganda sa malayo. Abay paglapit mo ay butas-butas na pala naman. Ito ta naman ay walang spray. Hindi ako nag-i-spray ng ganito. At first time ko magtanim. Gusto ko bagay organic. May organic namang spray. Kasi hindi ko pa naman alam kung ano iyon. Ganda naman ang voice over ko. Naulan. Pinatila ko na muna. Anyway, buti na laang at itong aking kamatis saka itong aking sili ay hindi kinain. Uhi, kaganda pa. Pero ito namang mga ito, simula't simula ay magkakasama dito sa taas itong mga kamatis saka itong mga pechay at mustasa. Siguro itong pechay at itong mustasa lang ang bet sa panglasa nila eh. Iya, kagaganda pa naman ng mga ito nung iniwan ko, malalapad. Tapos ay makikinis yung dahon. Pero nung umalis ako, yung kapatid ko ang pinakusiyuan ko baga na magdilig na ito. Hindi man lang ako sinabihan. Yung palang aking pechay at mustasa ay iya, punong-puno na ng insekto. Pero nung una nga naman ay napapansin ko na itong mga ito. Pero paisa-isa pa lang sila, pinag-aalis ko. Parang mga kuto tuloy itong mga nagdapuan dito sa mga dahon. Pati naman dito sa mga tipaklong, ay nandito na rin sa dahon. Siguro ito kumakain din ng mga dahon, honey. Pero ito talaga ang pinakamarami, itong maliliit na itim. Parang kuto. Gusto kong tirisin. Kaso lang ay napakarami, napakahirap naman na itong isa-isahin. Busog-lusog naman yung mga insekto sa isang dahon na hindi lang lima nakadapo. Dito naman sa aking kamatis, ang napansin ko, parang naninilaw yung kanyang dahon. Siguro wala na itong makuhang nutrients. Kaya naman dahil dito sa lupa kakaunti yata. Gawa ng itong aking plant bag ay masyadong maliit para sa kanila. Heto naman tong aking ampalaya, oh he, ganda ng tubo. Dito ko na ito papagapangin. Ito yung sampaya namin. Iisang diretso lang pati yan. Yung kanyang mga sungot ay pinagtatanggal ko.
Yun bagang mga sanga na tumutubo sa kanyang gilid. Saka sa mga napapanood ko naman ay tama lang daw naman na tanggalin iyong mga iyon. Ito namang aking pechay saka mustasa. Sabi ko sa kanila ay kanila nang gulayin. Hindi naman ginulay, kaya bayan, hindi na tuloy ito mapapakinabangan. Binunot ko na lang itong pechay saka mustasa na hindi na talaga pwedeng gulayin. Ginawa ko na lang itong pataba dito sa aking sili saka sa mga kamatis. Pero syempre, alam ko din naman talaga na iniinsekto ang gulay. Naisipan ko nga itong lagyan ng kulambo. Dapat pala ginawa ko na bago ako umalis. Ay hayaan na. Sa susunod naman ay alam ko na ang aking gagawin. Talagang kailangan ito ng pesticide. Salamat po pala sa pakikinig. Bukas ulit.